Hey guys, good morning. Tara guys, magluto tayo ng adobong kangkong. Nandito, ito na yung aking tokwa. Pinirito ko na. Gigisa ko na dito guys ang aking bawang. Ang bango ng bawang guys, ang bango. Hmm. Nidurog yung tokwa. Ang bango ng bawang. Bango ng bawang guys. Papabrawn natin. Para lalong mabango ang bawang. Yan. Ang bango-bango ng bawang. Yan, brown na guys ang bawang. Mix, mix ko guys yung ano. Mix ko yung sibuyas. Yung sibuyas guys. Sibuyas na pula. Yan. Sibuyas na pula guys. Sibuyas na pula ang aking nilagay. Malalaki ito na sibuyas. Hmm. Bango din ang sibuyas. Okay na ang sibuyas guys. Lagay ko na rin ang kamatis. Kamatis. Ayan, halo ko na silang lahat. Ayan, halo na natin silang lahat. Tokwa at saka bawang sibuyas, kamatis. Halo na natin silang lahat. Ihalo-halo. Ayan, halo-halo natin guys. Tokwa lang ang aking sahog. Mahirap tayo ngayon. Maraming na nagsusupport ng aking channel. Nagbibigay ng aking banana sa five thousand. Guys, halo-halo ko na guys ang tokwa at bawang sibuyas kamatis. Ayan. Sunod ko na guys lagay ang kangkong. Ayan, kangkong. Kangkong.
Ito na yung kangkong. Lagay ko na. Ito na siya guys. Lagyan natin guys ng tubig para may sabaw. Yan. Lagyan na rin natin guys ng toyo. Toyo. Yan, toyo. Lagyan na ng toyo. Konting toyo lang. Para hindi maalat. Yan. At takpan muna natin guys. Guys, kulo na siya guys. Ang aking adobong kangkong. Ayan siya guys, malapit na siya maluto. Lagyan ko guys ng paminta. Paminta. Yan. Pamintang crack. Lagay ko na rin guys ang seasoning. Para masarap. Mm. Seasoning. Yan. Adobong kangkong guys. Ang masarap-sarap na guys. Ang aking adobong kangkong. Pwede na guys. Lagyan ko na, lagyan ko na rin guys ng suka. Yan, suka. Kunting suka lang para hindi maasim. Yan, ito guys. Haluin natin para mahalo yung ano, yung suka, saka yung seasoning. Lagyan ng kunting asin para kasi tabang. Yan, okay na to. Yan. Okay na to guys, ang aking adobong kangkong. Luto na guys. Sana nagustuhan niyo to ang aking nilutong adobong kangkong. Simple lang ito guys. Pero masarap. Yan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Salamat sa inyong panonood. God bless sa inyong lahat. Thank you, thank you.